Mga mamshies at mga langga na gustong kumita pero walang enough time, i-add nyo po ang frozen cookies dahil pwede siyang gawin ninyo at your convenient time at pwede na kayong kumuha ng mga orders anytime basta may frozen kayo. Mga langga, today gagamit ako ng mixer pero pwede natin tong gawing mano-mano. Dapat yung butter natin room temperature, hindi po nagme-melt, hindi rin po matigas, tamang-tama lang po. At isabay na rin natin mga langga ang ating sugar, combination po ng brown sugar at white. Dahil ang brown sugar po ay nagbibigay ng moist at chewy sa ating mga cookies. Mahalaga po sa ating cookies na chewy and soft pero medyo crispy outside. Yun po ang magandang combination at texture ng ating cookies. Iwi-whisk lang natin hanggang magiging pale na po ang kulay ng ating butter and sugar. Mga five to ten minutes, depende po yan sa speed ng ating gagamitin. Basta magiging ganito na po siya. Magiging pale brown po ang kulay ng ating mixture. At make sure mga langga, scrape nyo from time to time para mag-well combine talaga ang ating butter at sugar. Para po magmi-melt talaga ang ating sugar. Mahalaga po ma-melt thoroughly ang ating mga sugar. Pag ganito na po ang kulay, okay na po yan. At dito, i-add na natin ang ating mga itlog gradually. Dapat po gradual po ang pag-a-add ng ating mga itlog. Dahan-dahan lang po ang pagwi-whisk nito. Pag nakita nyo na dissolve na ang itlog, okay na po yan. Isunod yung mga iba pang itlog. Tapos, palagi po nating i-scrape para po talaga walang maiiwan, walang mabuo-buo. Well combine po ang ating mga mixture. Mag-add din tayo ng konting vanilla para pampabango at pampatagal lansya ng ating mga itlog. Sa separate bowl, magsisef lang tayo ng all-purpose flour, baking soda, baking powder at konting asin. Mga langga, mahalaga po ang pagsasala ng ating mga dry ingredients, kaya wag nyo po itong i-skip para po walang magbuo-buo or may mga bukbok, hindi po mapasama sa ating cookies. Para mas lalong sumarap ang ating cookies, mag-add tayo ng konting powdered milk. I-mix lang natin ang bahagya at i-add na natin doon sa butter mixture natin. Take note mga langga, at this point, dapat hindi po ma-overmix ang ating mixture, ang dry at saka yung butter natin. Dahan-dahan lang po, pag nakita ninyong well combined na po, okay na po yan. Huwag nyo pong i-overmix ang ating butter. Tanggalin nyo na or ihinto nyo na ang paghahalo at ready na po ang base ng ating cookies. Dahil gusto kong gumawa ng dalawang flavor, hahatiin ko lang po ito sa dalawa. Mga langga, alam nyo ba, pag may base na kayo ng cookies, dito pwede na kayong gumawa ng iba't ibang flavor at iba't ibang mga toppings na gusto ninyo. Alam nyo ba, ito yung pinaka-paborito kong gawin dahil hindi po mahirap gawin talaga ang cookies, pero alam nyo ba, ang bintahan dito parang tubong lugaw. Walang ka-effort-effort, pero mag-add ka talaga ng magandang ingredients para masarap po yung cookies ninyo pero Hindi po talaga siya mahirap gawin at madaling ibenta. At ito pa mga langga, itong pangalawa madali lang po at mura lang dahil may mumurahin naman tayong Oreo, di ba? Paghiwalayin lang natin yung cream ng Oreo, ihahalo natin ang una doon sa butter natin para magdagdag flavor. Pagkatapos, yung crush na pinakatakip or yung brown, yung chocolate na Oreo, saka natin ihalo at nag-add din ako ng granola dahil may granola ako at sale. Pero kung walang granola, don't mind. Mag-add kayo ng oatmeal, yung ano, yung whole. But don't worry mga langga, next video po natin ay mga oatmeal po ang gagamitin natin para sa healthier side. Pagkatapos natin ihalo ang ating mga toppings, i-overnight muna natin sa freezer. Dapat po mga langga, after ninyo mailabas sa freezer, huwag nyo munang bilugin diretso dahil matigas po yan. I-thaw muna ninyo ng ten to fifteen minutes, yung tama na pwede na siyang mabilog, hindi na po siya matigas. Pero wag naman po totaling ng lamig na talaga siya, malambot na malambot, no. Hindi po, dapat may katigasan pa rin. Tapos, sa size naman, kayo na ang bahala. Dito sa akin, pinapakita ko lang sa inyo dahil ito talaga yung um, prepared ko na size. fifty grams po ang ginagawa kong cookies. Pero sometimes, umaabot po ako sa one hundred, yung mga malalaki. Tapos, may walnuts tayo and may cookies para mas maganda yung presentation natin at ma, ano natin, distinguish natin yung mga flavors kung walang label. O, diba? Mahirap talaga mga langga ang magkaroon ng relasyon na walang label. Huy! Ba't napunta tayo sa mga <laughs> relasyon? Mag-stick lang tayo sa cookies. Ito na ang kinalabasan ng ating mga cookies. Ready na po siyang i-bake or pwede na nating i-stack sa freezer. Sa pagbe-bake naman ng frozen cookies, hindi na po kailangang i-defrost. Diretso na po sa ating mga oven. Huwag lang biglain ang high temperature kaagad. Pakiramdaman nyo po ang inyong mga oven at pag mag-light brown na po ang gilid ng ating mga cookies, ibig sabihin luto na po yan. Palamigin lang natin para tumigas. Yan lang po. Bye-bye!